Dito yan, pag ano yan eh. Dito tayo. Ayan, sino? O, di, doon. Yan, ganyan yan. So, ito yung oh yeah. Yan, magandang buhay. May singit project tayo. Silipin ko nga yung ating picnic table. At magaling naman yung aking mata sa tansyahan eh. Grabe yung sarap ng ulam ko kanina. Actually, di ako nag-rice. Kinain ko lang. Puro talbos ng kamote. Halos naghati lang kami ni Bebe. Tsaka si Neo pala, yan kumain. Lakas kumain ng kamote ni Loco. Talbos. So, ayun. Di pa ako makapag patuloy ng aking project dito. Dahil ayan mga farmer, paano tayo magtatanim? Ang init pa. Grabe init. Ito, tatanggalin na natin yan. Mukhang bagay kasi talagang ang pechay matakaw sa... Uy, bok choy na oh. Pero ang pupuntahan po natin hindi yan. Yung ating project. Kangkong. Ayan oh, dami. Yung project natin. Kasi sabi ko kay Bebe, ano Bebe, pagawa ko ng isa. Tapos tingnan natin kung uubra, edi kung magkano ang costing. Sana wala namang mga 10,000 bakal, labor, kung gagawin ng mga 3 araw, kaya kaya. Kay Kuya Mitch naman, mabilis lang naman. So ito, dito. Ayan o, isa dito. Wala na yung katmon. Tanggalin na natin yung katmon. So ito, tatanggalin natin siguro tong sangang ito. So dito, kasi pwede. Dating kasi ng pili. So dito, pwede na tayo dito. Hanggang dito. Kasi gusto ko po magkaroon pa ng parang ganun din ang setup. Eh, sana na gets niyo po yung aking idea. Ayan. Sinabi ko din naman kay Bebe. So ano na lang, oh, may kumakain na naman na ibon nata dito. So ganyan din. Pero syempre ililapit natin. So may upuan sa side. Ito yung picnic table. Meron pang yung poste na may nakadikit na upuan. Para just in case na let's say marami, so meron pa pong nakaupo dito. Dito sa side niya. Na may nakaupo dito. Ayan. Diba? So pwede na siyang hawak niya lang yung plato, parang picnic-picnic lang ang dating. At least may upuan pa na naka back up. So Dalawa dito. Siguro nakaharap na po dito. Kaya naman. So dalawa dito, okay. Tapos yung dito, okay pa rin. Yung dito, okay pa rin. Okay lahat. Okay lahat mga Kafarmer. Okay lahat. Galing. Okay lahat. Medyo makakaano lang ng konti. Pero kaya naman. Medyo dito, medyo tayo alanganin ng kaunti. Titingnan natin, oh, kung ilalabas. Ilalabas natin. Ilalabas natin dito. Nakalabas dito. Pwede. Kung nakalabas dito, pwede. Pantay natin ng konti yan. Dito siya. Okay lang naman. Tanggalin na natin yan. So, pwede dito. So, ibig sabihin, yung apat na table na yan, kaya natin gawan ng paraan. So, mangyayari, parang cottage-cottage na siya. Pero titingnan ko po muna yung costing ng isa. Kasi mahirap din naman, ano eh. Baka mamaya 20,000 pala ang isang magagastos. Pero bakal, hindi siguro naman. Ang gagamitin nating bakal siguro dyan, didos lang naman po eh. So, 20, 10, 10. Hindi siguro. Magkano lang naman po yung didos eh. Yung isang didos, nasa mga 2 plus 3,000. So, dalawa, 6,000. Tapos yun na. Ano na lang, braces na lang, frame. Pwede siguro, kaya. Tapos, ang didos is, I think ito yun. Oh, natanggal na naman yung harang dito ha. May humila siguro ha. Dapat chine-check din kasi minsan na may nauuntog po dito. Magawa na lang uli natin. Nasaan kaya yun? So, ayan. Ganito yung dos. Pwede na. Tapos movable siya. Kasi kung tres, masyado pong mahaba. Dito, dalawa. Kaya naman. Tanggalin na natin to si Katmon. May malalaking katmon na tayo. Putulin yon. Kasi kailangan po nun medyo <laughs> matilos na konti yung bubong dahil 'di ba? Dito medyo sasagad tayo ng kaunti dito. Kaya po. Kaya naman. Sukat sa aking mata. Kasya. Kasi kung yung doon, maganda din sana na puro ganun na ang gawin natin. Kaya lang hindi Tingnan natin ano, malay mo kung mag-click po yun dito. Kung aayusin na lang natin yan. Ganun ang gagawin natin. Pwede rin naman. Puro picnic table na ano. Tingnan natin. Kasi ito pang malaking grupo. Kaya lang kung ilan ang magagawa dito. Tingnan po muna natin. Sample tayo ng isa. Kung magustuhan po ng mga guests natin. So sa amin din, kung magandahan din kami. Ganito lang yon ang gagawin natin. No? Simple lang, wala naman masyadong ano. Wala na po yung frame ng mga bakal na yan. Basta't may upuan lang siya. Oh, baka mapagastos din tayo, di ba? So, kasi kung gagawa tayo ng malaking kubo, malaki-laking gastos. Kung ilang piraso, baka masisave pa natin yung avocado. Tinitingnan ko. Kasi ikukulong din naman namin yan. Magkakaroon na po ng parang hindi na makikita yung likod. 'Di ba? Basta gagawa namin ng paraan. Pwedeng maliit na ano, tapos may asinta na kaunti, tapos may bamboo na lang po sa taas, mga ganong style ba. Ganon na lang gagawin natin. Pwede, tingnan natin. Mamaya magpapasukat, sabi ko kay Nenel, sukatin. Kasi nga, titingnan natin kung kakasya. Sa tingin ko kasya naman. <clears throat> So putulin lang tong sangan to para maka ano yung isa dito, dito isa. Kailanganin yata yung dito isa. At medyo didikit ng kaunti. Pero okay lang yan. Okay lang. Didikit ng kaunti. Sarap naman yung medyo siksikan eh, kumakain eh. Kaya. Sample muna tayo ng isa. Titingnan po natin kung ano, di ipa-rush natin. Diyan naman, dalawa naman po ang welder natin, si Junjun, si Nelnel, di ba? Para at least may trabaho. Ayan o. Tapos dito, abe, medyo nababalahong na naman. Kailangan na naman natin mapantay ito. Kahapon may tinulak dito. Hindi daw kumakayod eh. Kahapon pala nung linggo. Tagal makaalis. Ang dami na po nilang nagtutulak. Pero mukhang kailangan ng anuhan uli. Ito dito. Yun, ito. Ayan o.
So, kailangan kong sukal na, oh. Pa-sprayhan ng clear out para mamatay. Kailangan pala medyo mapantay din dito, ah. Medyo ano, ah. Dami. Dami palakang maliliit. Nene, tinatawag ako. Ah! O, yan. Silipin nga natin itong ginagawa nila. Mukhang pinatigil na ni Papa yan. <laughs> Sabi ko kasi talagang ano po eh, alam niyo na. Stop na muna kasi wala pa po tayong plano ditong konkreto talaga. Kaya kung ano, eh, hanggang ganyan na lang muna yan. Palinis natin. Tapos gagawa tayo ng mga plot dito, garden. Pantayin natin yan. Oh. Hindi ko alam kung gagawa pa ng manhole. Pwede din siguro. Gawa na ng manhole. Yan. Tingnan natin kung meron tayong makikitang red tilapia dito. Dahil may mga naliligaw pong red tilapia. Meron yan. Dito tayo sa kabila. Ay, suha, kitang kita na, oh. Oh. Pito. Pito po yan. <laughs> Walo sana, kaya lang napitas ni Neo yung isa. Tapos may reject pa. Ayun, oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Na andoon. Oh, 7 nga talaga. Ayan, magic 7. Lucky 7. Talagang natira pa yung 7, ano. Sabi ko nga, ano kaya kung gusto nating mawala ito, oh. Ang gagawin namin, grabe, oh. Ipabababaan yung tubig. Tapos pagka na-reach na yung ano, mababa, takpan na. Tapos gawa na, ayan, may red tilapia. Bawasan na lang yun na andoon. Ay, mga red tilapia na andito. Di ko lang po alam kung marami. Baka isang school din. O pailan-ilang piraso. Medyo maliit. Iba talaga yung nakakain. Ayun. Tapos yung dito, ayan, may dami na din. Di kasi makapasok yung truck.
Tsaka medyo napasubo na rin tayo sa tambak, mahal. Mabigat din ang tambak. Pero at least nairaraos. Oh, may ayungin pa ako nakita. Oh. Pasyal-pasyal lang tayo dito. May tulay pa pala. Akala ko wala na. Akala ko tinanggal na yung tulay. Baka mahulog ako ah. Pero hindi naman siguro. Ayan oh. Ayan oh, red tilapia. May ayungin. Nakakahilo kasi yung duckweed gumagalaw. Pag mainit po nagbabrown. Ayun oh, may mga red tilapia dito. Wala na, hindi na nila matutunton yung naandoon. Yun ang, oh, ayun oh. Oh, medyo maliliit. Ayun oh, may mga maliliit. May mas maliliit. Ganon. Pero hindi naman ganon kaliit. Lumaki pa rin naman po kahit malamang sa mga malamang, wild na yan. Dito na lang po yan nanginginain. Ayun. Ayun oh, hindi pantay ang laki. Ayan. Uy. Mahirap gumalaw ah. Baka mahulog ako ah. Upla. So, ayun po sana yung bumaba ang tubig oh. Bumaba. Pero sabi ko nga, hindi po yan bababa ng ganun kabilis. Gawa ng naka ano na eh, naka paikot na konkreto. So, hindi ganun kabilis. Pero bumaba din ah. Ayan, daming palaka na naka kapit na maliliit. Hinuhuli ni Nene yan. O yan. Saan ba si ano, subukan natin bukas siguro. Pabili na ako ng ano, total wala namang gagawin na. Pasampulan na natin yan. Ito, na ano ng habagat lang yan, no? Nabali. Habagat lang po yan. Ay, i-clear din natin yan. Dito yan, pag ano yan eh. Dito tayo. Ayan, sino? O, di, doon. Yan, ganyan yan. So, ito yung pwede. Ito yung lapad ng bubong. Kasi dito may upuan ka pa, oh. Medyo, di ba?
Bali, magiging 8 lang yung ano ko yan ah.
Yung,
Yung sa loob niya. 10 feet eh.
ganyan yan. So ito, parang pag ano na, oh. 10 feet ang lapad. So tinitingnan ko kung paano pag inayos natin. Kaya naman.
Yung haba nun kuya.
Oo.
O isa lang yun.
Alin?
Isa-isa yan, di ba?
Oo. Tag-iisa. Sasample muna tayo ng isa kasi titingnan ko kung magkano din aabutin. Ayan. Tapos ito yung ganon.
10 feet by
Yung haba niya, pag ganon. Yun na yan. Yung lapad naman, okay na pala, eh, no? So ito na, yung haba na lang. Yung haba naman ito, anuhin mo nga, Nel. Yung haba niya.
10 feet by 10 feet ba?
Oo, pwede na nga yan. Oo.
Paano ba yung ano niya? Ganyan, di ba?
Oo, hindi, pag ganun. Pag ganun siya. So ito na yung haba niya. Tama ba? Nalilito tuloy ako ah.
Oo, kuya.
Ha? Ito na yung haba. Tapos, yung lapad niya, mukhang, oh, magte 10 by 10 siguro, ne?
Hindi, yung lapad niya ganyan, di ba? Pag ganyan siya eh.
Tingin mo. Ito na yung lapad niya, no? 10 by 10 din. Hindi ba pwedeng anuhan mo ng konti? Kasi lalabas sa ano, baka mamaya.
9.
9. O sige, tingnan natin. O, 9. Kasi hindi magbabanggaan eh. Kung dito, patulis naman yan. 9. Dito, tingnan sa gitna. Tingnan natin, El. Kung 9, hanggang dito ako, hanggang dito. Para hindi na madali yung pili. Hanggang saan ka? 9 yan.
10.
10. O kung 9 mo?
Ito.
Ah, pwede. Hindi naman magbabanggaan yung mga bubong. <laughs> Tapos, sige, dito tayo. Ito, sinusukat natin. Isa na naman dito. Magkaka-conflict tayo doon sa kabila. 9, okay, okay, kasyang kasya. Yung 10, hanggang saan? Kung hanggang dito ang bubong, hindi tatama.
Kasya kuya. Hindi.
Hindi tatama. So, okay. O, dito tayo. 9 by 10. Tingnan natin to. Kung hindi, uusog tayo dito. Lalabas natin ng konti. Yung 9, hanggang saan?
Ito.
Tatama. Ano, alanganin na.
Ganda ka dyan kuya. Sakto lang.
Ha? Hindi, kasi kung dito, oh.
O pwede, kasi pag ganun naman eh, no?
Pag ganyan naman.
Oo.
Para nadidiligan yung mga ano.
Oo, papasok siya. Yun ang inaalala ko eh, kasi sabi ni Bebe, hindi ka kasya kanya. Oo, ayan pala mga ka-farmer, kasya tayo.
Pag ganyan naman pala yung bubong eh.
Pag ganun, parang nakapag ganun lahat. Hindi pa ganun. Ewan ko lang kay ate mo ha, kung ano yung nasa isip niya.
Baka padiretso lahat.
Baka,
Ay, di pwedeng padiretso lahat kasi may halaman eh.
kaya nga, hindi, kung pag ganun, kasi ito, tingnan mo, nakaganon na, di ganun ka din, di ba?
Pag ganyan.
Hindi ko, kasi nasa isip ko, pag ganun. Pero kung pag ganun, hindi po pwede.
Pag park nila, papunta nila, ano ko yun, pag ganyan na.
Kita na, no? Oo. So, ayan mga ka-farmer ang ating ano na, sakto naman pala. Sasample tayo ng isa. Ang tubo, sabi ni Papa Yam, 1 1/4 lang, parang nahinaan naman ako.
Meron naman doon kuya tubo.
Hindi, eh, maliit yan. Schedule ano lang, pang frame na lang yan. Bibili pa rin tayo ng, ayun, anong size yun?
Ito kuya.
Dos ata yan eh, no? Magkano ba yung dos?
Hindi ko alam kuya. Di man ako bumibili ng ano.
Konti lang. Baka konti ang diferensya, magdos na tayo. Kasi yung apat na po, yung poste niya, at least dos. Diba?
Poste kuya, dos.
Oh, yun na nga. Yun nga ang poste.
Para maano.
Tapos yung mga frame, yung kahit schedule 20 lang na ano, pwede na yun. Ayun, purong bakal. Ayos na. At least sinukat natin. Pwede na, Nel. Thank you. Ayan. So dito, dalawa kasya. Tapos isa dito, isa doon. Pwede na.
Kaya na lang mag-ano kay Papa yan na kuya.
Baka mabago na naman ang plano. Pero ayan, papaputol natin yung sanga para magkasya. Pero dapat medyo ano ng kaunti. Pa ganon. Subukan muna natin yung isa. Kung magkano aabutin. Maganda din po kasi alam niyo kung bakit ko naisip na gawin ganyan. Kasi po yung mga nag-i-inquire kay Bebe, naririnig ko lang gusto namin sana doon sa ano. Kasi kahit minsan may na magre-request, 8 lang daw sila, gusto nila kubo. Minsan may ano pa nga sabi ni Bebe, ang hirap naman. Sabi ko, Bebe, kasama na sa ano natin yan. I-ready mo na yung sarili mo na yung iba, hindi naman po talaga, I mean, hindi mga viewer na kumbaga nakapanood din lang, nakita, lalo na yung kay Team Canlas, napanood nila. So gusto nila ganong scene din ang ma-experience nila. Pero tayo naman, smaller version ang gagawin natin. Kasi nga, May minsan sasabihin, walo lang po kasi sabi ni Bebe, pa-priority po kasi namin, ganyan ganyan. Eh siyempre sasabihin niya, kung wala pong mag-ano ng malaki, ibibigay ko po sa inyo. Minsan eh bakit hindi mo pa ibigay kasi, mga ganon. So hindi ba pwedeng ibigay, mga ganon. Siyempre medyo ano din siya. Sabi ko nga, Bebe, kailangan natin ng smaller kubo na mafe-feel naman nila yung medyo ma-relax sila na kasi iba yung may sandalan <laughs> kasi. Iba po yung nakasandal. So ayun, yung maliit na kubo, meron na tayo. So parang tatlo. So at least itong apat, maano natin, di ba? So yung apat na to ay mapagbibigyan pa natin yung mga smaller group. Siguro ito kasi hanggang 10 kaya nito eh. So 10 yung lamesa na yan. 10, sabihin mo ng 8, madagdagan po na. So 8 plus 8, 16. Oh, 16 na 16 group of 16, 15 kaya na po, di ba? So yun nga lang, ganun na lang ang setup. May lamesa and then nakasandal po lang po yung iba. Parang picnic-picnic na lang ang dating. So at least naandun pa rin po sila grupo. O pwede naman lagyan natin ng kabilang side, meron parang may kaunting <laughs> lamesa or kung bahalay mo makaisip sila na yung ibinababa na parang sa side, di ba? Yung pag may kakain, ibinababa yung pinaka counter, di ba? So kasi sabi ni Bebe parang pangit daw kung may counter pa tapos, di ba, parang double ano ba? Double table ang mangyayari. Parang pagdating dito may upuan, mayroon pang counter dito. Maganda, naisip ko nga sana meron pang sandalan doon sa may counter para pwede din pong sumandal yung uupo dito. May sandalan siya, tapos counter na dito, tapos upuan. Kaya lang, yun nga, mahirap umalis pagka nasa gitna ka. 'Di ba? Yun ang ano natin. So medyo maluwag siguro ng konti. At least, 'di ba, kung nandito ka nakaupo, kukuha ka na lang. Oh. Makahawak mo <laughs> na yung plato mo. Parang buffet lang ang dating. Pwede na yun. At least magagawa natin ang paraan tong picnic table na to. Na ano pa rin po yung dating natin. Native pa rin ang dating. Ayan, at least magawa natin ang paraan. Subukan muna natin yung isa. Hindi ko alam kung maihahabol. Tomorrow is Wednesday na. So hindi natin alam kung maihahabol. Hindi na siguro. Next week na po yan. God willing, hahabol natin.
Kung medyo okay naman at na-approve kay Bebe, edi pagawa po tayo. Diba? Tansya ko mga more or less 10K ang isa. Kasi yung tubo and materials pa lang. Diba? Tapos yung labor, mga 4-5 araw din. Tingnan natin. So, ayan. Sukat-sukat na si Nelnel. Ako'y magtatanim pa. Marami akong gagawin. Hinintay ko lang yung araw. Ayan, okay na. So, time to ano na, plant na mga ka-farmer. So, ayan, marami pong salamat. At ayan po yung plano natin. At least, okay na. Si Bebe kasi sinasabi, iniisip mo, hindi ka, wala kang lugar, ginaganon ako. Hindi ano, siguro iba din nasa isip niya. So, maganda na rin mag-usap muna kami. Pero maiba tayo, ang laki na ng radish ko. Wink. <laughs> Ay, tigang na tigang ang lupa. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.